Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang mensahe ni Xian Lim para sa kanyang ex-girlfriend na si Kim Chiu matapos ang kanyang pag-amin na masaya na siya ngayon sa piling ng kanyang panibagong girlfriend na si Iris Lee. Sa kamakailang episode ng Family Feud, naging guest si Xian Lim kung saan natanong siya ni Dingdong Dantes kung sakaling makakasalubong niya ang kanyang ex ano ang itatanong niya rito. Unang nag-alinlangan si Xian Lim sa katanungang ito ni Dingdong Dantes. Subalit, kalaunan ay nagbigay na rin ito ng kasagutan kay Dingdong Dantes matapos ang pagbibigay ng sagot ng kanyang kasamahan na si Coleen Garcia. "I think 'pag nakasalubong mo ang ex mo, you should say na, ‘I hope you do find happiness, that it is you are looking for," pahayag ni Xian Lim. Dagdag pa niya, "Ganun lang dapat masaya, di ba? Dapat masaya kayo para sa isa't isa." Bagamat hindi naman sinabi ni Xian Lim kung sino sa kanyang mga ex ang kanyang pinapatungkulan, marami ang naghinala na para ito kay Kim Chiu na siyang recent ex-girlfriend niya. Matatandaan na noon lamang December twenty-three, twenty twenty-four kinumpirma nina Kim Chiu at Xian Lim sa pamamagitan ng kanilang Instagram post ang pagtatapos ng kanilang relasyon. Hindi naman sila nagbigay ng anumang dahilan kung bakit nagwakas ang mahigit dekada nilang pagmamahalan. Subalit, marami ang naghinala na pagkakaroon ng third party ang dahilan kaya mabilis na lamang nilang napagpasyahan na maghiwalay na lamang. Makalipas ang ilang buwan tuluyan nang inamin ni Xian Lim na masaya na siya ngayon sa piling ni Iris Lee, ang babaeng iniuugnay na sa kanya bago pa man ang pag-amin nila ni Kim Chiu sa kanilang hiwalayan. Naglabas na rin naman ng pahayag si Xian Lim kung saan iginiit niya na hindi naging third party si Iris Lee dahil nauna umano silang maghiwalay noon ni Kim Chiu bago niya niligawan ang dalaga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?